Patay ang isang pasahero ng payong-payong at sugatan naman ang driver nito matapos mabangga ang SUV sa Margues, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Ang blotter sa report. Ang nasawing biktima ay isang 55 years old na ginang, habang ang sugatan na payong-payong driver ay 61 years old at parehong residente ng nasabing barangay. Ayon sa report ng otoridad, minamaneho ng isang babaeng doktor ang SUV mula Shariff Aguak patungong Cotabato City nang mangyari ang insidente. Dagdag sa report, nawala umano ng kontrol ang SUV at nabangga ang payong-payong. Nasa kustodiya na ng Datu Odin Sinsuat Municipal Police Station ang mga nasangkot na sasakyan para sa karagdagang investigasyon at proper disposition.